Kalingap Rab po nandito sa Lighthouse.
Ayan, thank you po kay Ate Laura Emberakit. Talagang solid since simula pa lang kami po. Lalo si Kuya Bal, andyan na po siya. Supportahan niyo po si Ate Laura. Ayan, napakabait po. Laging may pasalubong kay Kuya Bal sa amin. Napakabait po, Ate Laura.
Thank you, Kalingap Rab.
Thank you po. God bless po everyone.
Po sa inyo lahat. Yan po at yun nga po no, sa lahat-lahat po. Suportahan po natin no, Laura Emberakit Official. Ano po, isa po yung sa hindi po nakakaalam, ha, ang subscriber ko po noon ay 700 plus pa lamang. Siya na po ang isa ko naging gabay. Kaya suportahan po natin. Walang ibang hangad kundi makatulong sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Laura Emberakit Official, mga kababayan, mga kalingap. Ito po.
Thank you po.
Sana kaya lang mali na dapo dito ay.
Mga kalingap, ito po, maglalakad po kami. Kasama po namin ang mga barangay po. Napasabak po tayo. Meron po tayong tutulungan dito. Ano pong pangalan nyo?
GC Dulay po.
Ah?
GC Dulay po.
Jesse Dulay?
Opo.
Oh, meron akong admin, Lolita Dulay.
Nasa Cavite po yun.
Oh. Nandito po siya sa Caloocan. Lolita Dulay. Admin ko po yun ng ano, ng Laura Emberakit Official. Ito po mga kalingap, Kuya Bal, napasabak po ako sa ano, <laughs> kay Kuya Andy, kabundukan po yung pinuntahan namin. May mga tutulungan po kami dito. Ayan, nililibot ko po yung... Anong lugar to, Kuya? Bagong Silang Tres, Bagong Silang Tres po. At pumapasok po kami sa kabundukan. Sinamahan po kami ng mga barangay po. Ayan, naglalakad po tayo. Malayo po. Ayan. Paki-support po ang YouTube channel ni Kuya Andy Kayakap Vlogs, Laura Emberakit Official, Kalinga po si, paki-support po. At kay Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. At sa lahat po ng Kalingap Partner, yung may mga YouTube channel po, paki-support din po sa kanila. Salamat po.
Layo po pala. Ilang minuto itong lalakarin natin? Ayan lang. Buti naman simentado dito. Ano po? Ayan, may nag-guide po sa amin ngayon. O, yun po sila Kuya Andy, oh. Oh, yung anak. Ayan. Sige lang po. Yan po, kabundukan po yan. Eh, sarap. Kalingap, ito po, naglalakad po ako sa kainitan, kabundukan. Yan, may nag-guide po sa amin mga kalingap, mga viewers. Sarap po sa inyo mga viewers. Ayan, may mga sapa-sapa po ang madadaanan natin. Parang sarap maligo, no? Yun po. Ayan. May pinapano po sa amin dito. Kaya yan, tutulungan. Ginaguide po kami. Mga kalingap, mga viewers, sarap po sa inyo kay Mami Roberna, Tinda PB, Kay Doldo Mondon, Chris Comosilio, Lilia Tadulay, Kim Plagata, Kian San Casinello, Betty Atinan, Porta Naman. Yan. Mainit po talaga. Ayan. Merly Garcia, shout out. Kay baby ko, shout out po. Kay Nilapay Mix Vlog, Nenny Alabante Vlogs. Kay Merly Garcia. Ayan. Malapit. Hinihingal na po ako. Palayo naman pa pala. <laughs> Napasabak po ako. Mga kalingap, hinihingal po ako. <laughs> Shoutout po kay Kabsat, Shoreline Peace Center. Kabsat, ito, napapalaban na naman si kapatid mo dito. Ito, napapasabak kami sa akin. Paano to ngayon? Pag ano ko, pagbaba ko ngayon nito. Ito. Huwag niyo muna ako iwan. Ang hirap po ng daan. <laughs> Lumulusob na naman po ako sa, ano, sa putik. Yan, mga kalingap. Pag-iwanan ako. <laughs> Ayan po. Ayan, mga kalingap. Ayan po ang daanan, no. Sabi ko, yan. Hingal-hingal po tayo. <laughs>
Oh, napasubo ka po sa daan.
Napasabak po ako sa daan. Tingnan niyo po. Ayan. Mga kalingap, ito po. <laughs> Umakyat po ako ng kabundukan. <laughs> Maliit po, maaso. <laughs> Grabe po, hingal-hingal ko po, mga kalingap. Tabi-tabi po. Ayan, asukal po talaga. Diyos ko po, mamaya, mamaya paano pa talaga? Pagbaba ko na po nito. Hingal-hingal na po ako. Mga viewers po natin, <laughs> mga kalingap. Ayan po. Oh. Ayan po yung inanuhan ko po. Nakakabundukan po talaga. Barangay po na kasama po namin, tumulong po para makita po namin mga taong mahirap dito po. Ayan. Ano pa, Jesse Dulay ang pangalan mo, no? Ayan, meron akong admin na, ano, Lolita Dulay. Ayan, baka kamag-anak mo to, admin.
Baka sana.
Baka
Baka naman, baka kamag-anak. Kumusta? <laughs> Hello.
Oo, ayan. Para makita po natin, oh, mga kamag-anak ng Dulay dyan. Shoutout po. Si John July, meron din po akong ano, yun, Eusebio Dulay. Ang apelyido niya.
Madami naman po ang ano,
Dulay. Ayan, shoutout sa iyo, Kuya Eusebio Dulay po. Ayan, may mga kamag-anak ka dito. Mga kaapelyido po dito sa Bagong Silang. Ayan.
Bagong Silang.
Ito po. Hello po. Good morning.
Good morning po, Tay. Ano po pangalan niyo, Nay? Tay?
Lucy.
Lucy po. Lucy.
Mintihar.
Ah, Mintihar po. Kayo po, Tay?
Danilo Orsal.
Ah, Orsal?
Orsal.
Orsal, Danilo Orsal. O, yan siya po si tatay. Ano pong ano niyo rito, Tay? Pamumuhay?
Ito,
Ah, wala ni pamumuhay kayo. Mahirap ang pamumuhay.
Pag walang nagpatabas, walang kakain.
Ganun po ba? May anak po kayo?
Wala.
Ay, wala. O, ako na lang anak niyo.
Sa probinsya, may mga anak na.
Ah. So, ilan taon na po kayo dito, Nay?
4.
4 na taon. O, dito po kayo napadpad. Taga saan po talaga kayo, Nay?
Ano, taga Leyte.
Ah, Leyte po. Kayo po, Tay, taga rito o ano?
Leyte ka po.
Ah, parehas po kayo. Na ano lang po kayo napadpad dito?
Kasi yung may pamangkin ito nga, diyan nakatira sa sentro.
Ah, sa sentro po.
Oh, diyan sa baba ng simbahan.
Mm. So, nagtanong-tanong po kami sa barangay na kung sino daw pwedeng tulungan namin dito sa mga mahihirap po. Kaya pumunta kami dito kahit medyo malayo po. Galing pa po ako ng ano ng
Lagi, ma'am, pag walang nagpatabas, saging kinakain.
Kawawa naman po kayo, hindi po bigas, kanin.
Oh, mga yung saging.
Yung saging po ang ano dito.
Almusal saging, tanghalian saging, hapunan saging.
Saging. Oh, kawawa ka naman po, Nay. So, yun lang po talagang ano talaga, puro saging. Yung iba po kamote, di ba?
Wala man, hindi mabuhay ang kamote.
Tatanim kami ng kamote.
Ah, mga kalingap, di po daw po nabubuhay ang kamote dito, puro saging.
Hindi rin.
Ah, puro saging daw po. Kaya, ilang taon ka na, Tay?
64.
4.
64 po? Ikaw po, Nay?
Pebrero 14.
Ay, happy Valentine's na ano, Tay, happy birthday, belated po.
<laughs>
Ay, advance pala, advance. Kayo po, Nay.
January 1, nine, ano, 1960.
Oo, tapos ang birthday niya, nanay, no? Ay, ilang taon ka na, Nay?
Ha?
Ilang taon ka na po?
Ano, 64.
Oh, 64. Tapos si tatay is 64 din. Magkasing edad kayo.
Matanda lang ako ng buwan.
Apo, okay lang po yan. Bakit di po kayo nagkanak, Nay?
Hindi, may anak ako.
Oo, sa una.
Sa una.
Oo, Una.
May anak din siya sa una.
Pero, Ano sa Manila po.
Kaya akong anak na sa Manila.
So,
Akong bunso. Ang dalawa to sa probinsya na mo.
Nasa probinsya na si
Ikaapat ko naman yung asawa.
Ito po. Ito ang pinakaswerte kasi pang-apat eh, di po ba?
<laughs>
Siyempre, di ba, 4 years nagtagal. Di, Oo, swerte sa kahirapan.
Swerte sa kahirapan.
Kahit pa paano, Nay, may kinakain kayo kahit saging, no? Yung iba po talaga, halos yung lugaw, ilang araw. Kasi may mga na-vlog po ako na walang-wala, hindi kumakain ng isang araw, dalawang araw, mga ganun po. Opo, tapos ang dami pang mga anak, iniwan ng asawa. Yun po, mahirap talaga po. Kasi kaya po, kayong dalawa lang po talaga. Eh, yung iba po talaga, isa, maraming anak, tapos naiwan pa. Yun ang mahirap po. At nanay talagang nagtataguyod po. Umakyat din po ng bundok yun. Kukuha daw po ng mga gulayin para itinda, para magkaroon po ng bigas. Ang ginagawa daw po niya ay lugaw.
Yun po. Buti nga kayo, Nay, ganun-ganun lang, ano. Saging lang po ang kinakain nyo.
Nung bago kami lumipat dito, nagtatanim talaga ako dyan ng mga saging.
Saging po. So, kaya po ako nagpunta dito, Nay. Ito, magbibigay ako sa inyo ng tulong. Ayan, magbibigay po ako ng pambili niyong bigas. Ayan. Ito po, Nay.
Salamat, ma'am. Makabili rin kami ng bigas.
<laughs> Pambili niyo po ng bigas. O, ano po yung masasabi niyo, Nay?
Ay, siya.
Ako po si Laura Biracat Official po, Nay. Ito po yung aking YouTube channel. Ayan. Ayan po. Ayan po.
Ayun.
Laura M. Biracat Official po. Small YouTuber po. Ano po ako ni... Hindi po, vlogger po. Ano po ko si Kuya Val Santos Matubang po. Founder po namin po yun. Nag-iikot-ikot po ako dito sa mga taong may hirap po. Kasama ko po si Andy Kayakap Vlog. Diyan po sila sa Bagong Silang. So, ito nga po, nagtanong po kami sa barangay kung sino po yung dapat karapat dapat na tulungan po. O, ano po masasabi niyo, Tay?
Ha?
Ano po masasabi niyo?
Oo. Kuha lang, magtabas lang diri ang kuha na itrabaho. Ah, wala eh. Kuha yun. Wala gi kinang mahirap ang panguha di sa pira.
O, sige lang po, magbisaya lang po kasi karamihan po dito mga Bisaya po at Ilocano, mga Ataga. Sige lang po, sabihin niyo lang po kung ano yung gusto niyo sabihin.
Kaya sabi nila, ang hirap pala rito pag wala ka talagang
Kamag-anak po to, ano po, talagang sariling sikap po dito. Nay, ano?
Kagaya sa amin, eh, kamag-anak namin ang pamangkin ito, doon sa Manila nakatira. Wala talaga kang matatakbuhan kamag-anak.
So, mahirap po talaga, ano, Nay?
Oo.
Ang kalagayan po, tingnan niyo po. Ayan po yung sitwasyon nila, nanay, oh. Iano po namin yung ano, ha? Yung, ayan, dyan po nagluluto si nanay. Ito, silong lang po yung ano niya. Ayan. Ano natin yung bahay ni nanay. Video natin. Silang dalawa. Kawawa na po. Dalawa sila dito, no? Dadalawa, ano, no?
Dalawa.
Dalawa lang po, no? Kawawa din po sila nanay, no? Saging na lang ang umaga, tanghali, gabi nila, no? Ayan, Nay, may pambili ka na po ng bigas. Di ba po?
Tandang, wa. Sama na mo dili sa tandang. Kung tayo binta.
May gingapot, may alaga kong manok. Ano?
Buti nga po may alaga kang manok at pwede niyo po ibenta, no, Tay?
Oo, may alaga kong
Eh, bibintangan niya. Wala namang bumibili.
Ayun lang. Sa hirap po kasi ng buhay ngayon, Nay, eh, no?
Mahirap eh.
Ayan, natulungan po natin sila, si tatay tsaka si nanay po, ano, at yun po ang kalagayan nila. Ang kanin nila ay saging na lang, umaga, tanghali, gabi. Ayan, kahit papano nabigyan po natin ng pambiling bigas po, ano.
Oo nga po.
Sila sa Aki, gahapon.
Marami, maraming salamat, ma'am, ha.
Ah, sa walang ano man po, Nay.
Gahapon si Aki. Bigay kami og 2 ka kilong bigas.
Ayan, pag nano po daw, bibigyan po 2 kilong bigas.
Para na lang ako nitong ano, papalimos.
Ayan. So, ang hirap po talaga ng kalagayan nila sa mga mahihirap po talaga, no, mga ganitong ano, sitwasyon. So, iba-iba po yung kanilang kwento sa mga napupuntahan ko pong mga ibang lugar po. So, nakakaawa po sila, ano po. So, shoutout po Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and Kalingap Rab. At sa mga viewers ko po, shoutout po sa inyong lahat. At pakisupport din po kay Kuya Andy, Kayakap Vlogs, kay Kalinga Puse, pakisupport din po sa kanya. At sa akin po, Laura M. Beracat Official, shoutout po sa inyo lahat. At sa mga viewers po nanonood, sa mga bagong, ano, sa aking YouTube channel, shoutout po sa inyong lahat. At thank you po and God bless po. Sige po, Nay. Alis na po kami, ha. Ayo, yung binigay ko po, bumili sa po ng bigas. Ano pong ano?
Ano, kape. Ano ito na?
Kape. Ayan, tuyo. O, di wala na natira, Nay.
20.
Ah, 20. O, sige, sige. Ata, dagdagan natin ulit. Ah, walang natira yung ano ni nanay. O, di ba po? O, para may pambili ng... Di ka ata nakabili ng kape mo, Nay.
Po?
Di ka nakabili ng kape mo?
Hindi pa po.
O, bili mo ng kape mo, Nay. Dagdagan nyo, ta, magkape kayo. Ayan.
Doon na lang po ako.
Ayan. O, sige po, Nay. Bumili kayo ng kape nyo. At kawawa naman kayo. O, sige po, Nay. Ingat kayo, ha.
Salamat po, ha.
O, sige. Walang anuman po, Nay.
Sige, dito na ako.
O, sige po. God bless po. Naman po, pauwi na kami. Ayan, palusob na naman kami. <laughs> At kasama ko ang mga barangay po, mga kalingap, mga viewers. Shoutout po sa inyo. Buti nga mainit-init na dito, oh. Mga kalingap, tingnan niyo itong ginagawa ko ngayon para maabutan ng tulong ang mga matatanda dito. Kaya napapalaban po ako dito sa kabundukan. Nakasama ko po si Kuya Andy, Kayakap Vlog. Parang lasing. Yan po.
Okay lang yung ganito eh. Yung ganito eh. Yung pababa ang mahirap eh. Kanina. Oops. <laughs> Ayan, mga kalingap. Tapos na kami mag-vlog sa mga matatanda po. Thank you po sa inyong lahat. Ayan.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ika'y nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila itulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si Ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti, at kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na iniidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa, at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.